Kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Filipino. Ito ang mga paksa na itatalakay ko ngayon. Timeline, panahon ng katutubo o bago dumating ang mga Kastila. Alibata o baybayin ang isang matandang alpabeto. Ito ay may 17 na titik, tatlong patinig at 14 na katinig. Ang alibata ay pinaghalong salita ng Malay, Arabe, Brunei, Colombia at Tsina. Meron tayong sariling panitikan, halimbawa, kwentong bayan, alamat, kwento ng mga Diyos-Diyosan at iba pang sariling atin. Pangalawa, panahon ng Kastila. Ilan sa mga dahilan kung bakit hindi sumusunod ang mga prayle sa kautusan ay dahil nais ng mga ito ang mapanatili sa kanilang kamay ang kapangyarihan at kontrol sa pamahalaan. Nangangamba sila ng nag-aalsa mga Pilipino kapag natuto ang mga ito ng wikang Espanyol dahil naunawaan ng mga ito ang mga isasaad sa mga batas. Naniniwala mga Kastila na superior silang lahat kapag natuto ang mga Indio ng kanilang wika ay magiging kapantay na sila ng mga ito. Sa panahon ng ito, nagkaroon ng pagtatakda ng ilang patakaran kaugnayan sa wikang Kastila. Mula baybayin, napalitan ng alpabetong Romano. Espanyol ang opisyal na wika at ito rin ang wikang pangturo. Monolingual ang sitwasyon pangwika sa Pilipinas sa panahong ito. Abecedario, tawag ng panitikan Romano o alpabeto ng Romano. Pangatlo, panahon ng Amerikano. Marso 24, 1934, pinagtibay ng Pangulong Franklin D. Roosevelt ang Estados Unidos ng Batas Tydings-McDuffie na nagtatadhana na pagkalooban ang kalayaan ng Pilipinas matapos ang 10 taon ng pag-iral ng pamahalaang Commonwealth na pinamumunuan ni Pangulong Manuel Quezon. Pebrero 8, 1935, pinagtibay ng Pambansang Assembly ang Konstitusyon ng Pilipinas na niratipika ng sambayanan noong Mayo 14, 1935. Halos lahat ng kautusan at promulgasyon ay batay sa wikang Ingles. Oktubre 27, 1936, ipinahiwatig ni Pangulong Manuel Quezon ang kanyang plano na itatag ang Surian ng Wikang Pambansa. November 13, 1936, pinagtibay ng Kongreso ang Batas Commonwealth Bill 184 na nagtatag sa unang Surian ng Wikang Pambansa. Surian ng Wikang Pambansa. Ito ang gumagawa ng malawakang pag-aaral ng mga katutubong wika sa Pilipinas upang maging batayan sa gawing wikang pambansa ng Pilipinas.
Enero 12, 1937, hinirang ng Pangulo ang Kagawad ng Suliranin alinsunod sa Section 1, Batas Commonwealth 185. Mga bumubuo ng Suliranin ng Wikang Pambansa. December 30, 1937, lumabas ang Kautusan Tagatanggapan Bilang 134 na nagpapatibay ng Tagalog bilang batayan ng wikang pambansang wika ng Pilipinas. Pangapat, panahon ng pananakop ng mga Hapon. Ginto ang panahon ng Tagalog. Tagalog ang ninanais na naging wika ang pambansa ng panahong ito. Nung lumusad o dumating sa dalampasigan ng Pilipinas ang mga Hapon noong 1942, nabuo ang isang grupo tinatawag na Purista. Sila ang nagnanais na gawing Tagalog ang mismo ang wikang pambansa at hindi sa batayan lamang. Nang panahong iyon, Nipong at Tagalog naging opisyal na mga wika. Mga pambansang wika ng Pilipinas. Tagalog, katutubong wika pinagbayan ng pambansang wika ng Pilipinas, 1935. Pilipino, unang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas, 1957. Filipino, kasalukuyang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas, lingua franca ng mga Pilipino at isa sa mga opisyal na wika ng Pilipinas kasama ng Ingles, 1987. Yun lang po at salamat.